Welcome back sa my YouTube channel mga ka-experience, no? Ayan, ah, ito, pangalawang unit na po natin itong ginagawa dito, no? Ayan yung isa. Ayan yung una natin ginawa dyan mga ka-experience yan, yung truck na yan. Tapos ito yung susunod natin, yung pangatlo, no? Yan. Ah, ginawa po natin yung cab suspension niya, no? Yan, ah, in-install ko yung automatic niya kasi nga matagtag ang sakit ng mga ano, ah, yung hindi gumagalaw mga cab suspension, mga sakit niyan, ang pwedeng maging mga masira sa truck mo, no? Yung cambio, mahirap pumasok, tapos matagtag, no? Yan. Yung mga side mirror mo, salamin mo, pwede rin yan matagtag, no? Kasi biglang mag-crack yan pagka hindi naglalaro yung, yung cab suspension niya ng mga ka-experience. Kaya ito, ah, tatapusin namin to bago kami uwi ng Pampanga mga ka-experience, no? Ayan, ah, pinapahanda ko ng turbo light, no? At ah, may susunod na naman tayo, pangatlong trabaho na yon, yung truck na yon, yung kulay puti na yon, no? Yun, ah, tapusin natin mga ka-experience.
Ayan. So guys, kuya ko nagsisimot ng kanin sa kaldero.
Yan. Nagutom na.
Napapabayaan na siya. <laughs>
Mamaya-maya lang, ah, one hour and a half, matatapos na yung truck na yan, no? Kain muna tayo. No, ah, yan, okay na, in-install ko yan. Ah, pinapagana ko yung automatic niya mga ka-experience. Ayan, tingnan nyo itong level. Ah. Ayan, papa, tataas yan. Ah. Ayan, ah, automatic po yan magbabawas. Ayan, oh. Oh. Mataas siya. Yan. Automatic siya mga ka-experience, oh. Diba? Ah, baba natin, baba to, to, baba. Ayan. Mataas siya. Okay na po siya mga ka-experience. Ngayon, ah, tapos na to mga ka-experience bukas. Ah, yun naman daw isa, no? So pangatlo na yung puti na yun bukas. Pangatlo na natin tatrabahuin na yun. Nandun siya, nakatago. Ayun siya mga ka-experience, yan. Yan, ah, bukas, yan na yung tatrabahuin natin. Nasa likod ng van ko na yan, no? Yan, mga, ito, ito. Ito mga ka-experience, yan ang tatrabahuin natin bukas mga ka-experience. Ito, katatapos pa lang, no? Sa Canlubang Laguna po ito mga ka-experience. Canlubang Laguna. Yan, no? Ito yung sa likod. Dito tayo sa likod. Tignan nyo. Ito yung sa likod. In-install ko din siya. Tignan nyo. Tignan nyo siya. Ayan, ah. O, ayan. Nag-automatic po siya. Nag-automatic. Ayan, ah. Ayan, ah. Automatic siya. Ayan, ah. Babawas dagdag po siya mga ka-experience. So, yun, ah. Itatap ko. Eh, ayusin ko na lang yung mga wire. Tapos, ah, okay na to. Bukas, next naman po yun mga ka-experience, no? Yan, ah, Canlubang Laguna, no? Ah, ah, tapos na po, no? Ah, hindi pa ako magpapasalamat kasi meron pa po bukas. Yun yung nag-iisa mga ka-experience, no? So, pangalawang gawa to. Yun, pangatlo bukas na po yung gagawin natin ay mga ka-experience. Pangatlo na po, no? <laughs> Nakaka three zero na po tayo dito mga ka-experience. So, yun lang po. Ano, okay na yung ano, yung reverse niya.
Dagdagan ko lang konti, dadagdagan ko lang ng konti.
Kibali, sa likod, sa likod, sa harap.
Yan, sa harap.
O sige, dagdagan mo nga. Hop, nagbawas ka sa likod. Nagbawas ka sa likod.
O, nagbabawas ka sa harap. Sige, bawas sa harap yan.
Bakit nagbabawas sa likod? Eh, tinataas ko yung harap.
Hindi ah, baka dito ka din sa kabila niya, magano.
Eh, oh, pati ito, eh, bababa.
Baka baliktad yung switch mo, boy. Pagbalik mo lang sila. Iyan mo muna para makuha yung level niya muna. Mamaya natin babalik rin.
Bababa na ba?
Tama siya. O, tama pala eh. O, tingnan mo yung kambyo kung maganda pumasok lahat.
Okay na. Okay dito sa ano. Pasok na lahat eh.
Lahat pumapasok, walang pumipigil. Ganyan lang kataas dapat. Ganyan lang kataas.
Ah, yung unahan, yung point. Yan, dadagdagan ko lang konti.
O, sige. Hindi, i-automatic mo. Automatic mo.
Yung umakyat eh.
Ibawas mo nga, todo. Bawasan mo todo, lahat silang apat. Hindi, baka yung toggle mo, hindi naka-automatic. O, yun o, hindi naka-automatic, hindi naka-manual yung level mo.
Wala na, wala na.
O, automatic mo nga yan. Ayan, naka-automatic na siya. O yan, naka-automatic. Subukan mo magkambyo.
Wala.
O, original yan.
Konting ano lang sa ano.
Saan may sabit? Saan?
Sa siguro tayo mag-angat konti.
Itaas ko ng likuran, ano? Okay, sige.
Yan mga ka-experience, no? Uh, ile-level lang natin yung mga ball joint niya, no? Para makuha yung timpla ng cambio.
Ocho.
Sumasabit si reverse, no?
Brad, ocho.
Ah, okay. Yan, sumasabit yung eight. Ay, eight. Ay, eight. Ay, eight. Ay, eight. Este. Yung <laughs> reverse, mga ka-experience, sumasabit. Kailangan natin siyang, ano, yung kailangan pag na kinambyo, suabe lang, ano? Suabe, ganun. Bawasan natin dito. Bawasan natin dito. Pera mo kalyabe mo. Bawasan natin dito. Para suabe lang, bawasan natin.
Ata ako ba?
Yung pinagtira?
Baw, ay, pa-automatic, automatic mo po yan.
Kaya pinagtira. Ito pinago ka.
Ayan mga ka-experience, ha, ili-level lang natin, no? Yan. Bawas, bawas, bawas muna tayo dito. Ayan.
Kaya kaya, subukan mo rin.
Tingnan ko nga yung vibration dito. Ayun, walang vibration. Dito malakas ang vibration dito, dito. Wala, wala rito. So dito, oh, subukan mo yung cambio. Ayun, tingnan mo.
Wow, wow, wow.
Suwabe.
Suabe.
Ano? Suwabe.
Okay na, okay na.
O, yung reverse, tingnan mo yung reverse.
Wala po tayo reverse.
O, yan, okay na. O, yan, okay na mga ka-experience. So, ipipix lang natin muna. Ipa-final ko na, ha. Fix na natin yung leveling niya. Ah, vice clip mo yung gitna, Brad.
Eh, ako na mag-fix. Eh, ako na mag-fix. Tatlo na ako.
Banabanayad mo na eh, ha? O, yung otso. So, ayan mga ka-experience, no, uh, na-level na namin. Ito yung sinetap namin, no, kahapon. So, yun, na uh, sumasablay si, ano, si reverse, no. So, yun, uh, na-level na natin. Ah, uh, okay na po siya mga ka-experience. Suwabe na daw mga ka-experience, no. Ito mga ka-experience, no. Ito na yung pangatlo natin na ginawa dito mga ka-experience, no. Yung cub suspension, no. So, yan, uh, mapatapos na po siya. Uh, makikita nyo mga ka-experience na nag-automatic na po talaga sila mga ka-experience. Meron tong manual, tsaka meron po tong automatic mga ka-experience, no. So, pangatlo na po to dito sa Canlubang Laguna mga ka-experience, no. So, yun, uh, sakto lang po sila.
Mga ka-experience, no? Ito na yung pangatlong truck na ginawa natin dito. Ayan, no? Automatic yan. Ayan, automatic na siya. Sakto lang pala. Sakto lang yung gulis niya. Hindi siya mataas o ano.
Ah,
Tama lang. Dito, tama lang dito. Ito, okay na to. Kailangan ganyan lang kataas, ano. Yan yung normal niya, oh.
Ah, sa... Ah.
Tingnan ko nga kung gumagana siya. Ayun, gumagana. Tingnan mo, Beng. Gumagana siya. Naririnig siya. Tingnan mo dito. Pari, pakinggan mo. Ayan. Ayun. Nagbabawas na po siya mga ka-experience, no? So, ayan. Sa gusto magpagawa mga ka-experience, so upload ko lang po yung number ko dito mga ka-experience. So, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa inyo mga ka-experience, no? Uh, bago tayo magtapos sa YouTube channel, huwag niyo po kalimutan na mag-subscribe, like, share na rin. At uh, huwag niyo na pong kalimutan pindutin yung bell sa darating na video po mga ka-experience, no? Para ma-update ko po kayo. Maraming maraming salamat po mga ka-experience. So yan, uh, sa gusto magpagawa, no? Yan, uh, to any point of Philippines mga ka-experience, no? Basta magkasundo po tayo sa presyo mga ka-experience, no? Dahil uh, sa sobra pong taas ng diesel ngayon mga ka-experience, no? So yan, uh, ito.